Hello po guys, good morning po. At ito nga, napaaga kami ng anak ko kasi naman ang aga niya gumising kanina. Alas 6 kasi yung usapan nila na magkita-kita dito sa school. So, alas 4 pa lang kanina ng madaling araw, gising na yung anak ko. Talaga naman, hindi niya pinahirapan ang mama niya. Siya pa ang nauna sa akin <laughs> guys, nagising, no? Kaya natuwa naman ako sa anak ko.
Girl Scouts, the Army Girl Scouts, members of the World Wide Web. You've consecrated, you've dedicated to serve with heart and soul.
At ito guys, natapos na, kaya pauwi na kami ng aking anak. Hello po guys! So ito, duty na tayo sa ating tindahan. Kaya ito, marami tayong gagawin. Mag-ayos tayo dito sa ating mga paninda habang walang customer. Unahin natin itong mga gamot. So ganito nga ang ginagawa ko guys pag walang customer para hindi tayo antukin, no? Para lagi tayong lapitan ng ating mga suki. Kaya ayan. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Thank you po guys. So ito nga guys, mayroon tayo ditong mga stocks na mga gamot na nakaready. Kaya ang gawin natin, punuan natin ang mga lagayan ng mga gamot dito para hindi tayo mahirapan, para iabot na lang natin sa ating mga customer. Kaya ito guys, pupunuan natin ang lagayan ng ating mga gamot kasi may nakaready tayong stocks dito. Kasi pag ako kasi mamili ng mga gamot, dinadagdagan ko yung mga mas mabenta dito sa aking tindahan upang sa ganon, hindi kaagad-agad tayo maubusan kasi kawawa naman ang ating suki, no, kung wala siyang mabilhan. Medyo malayo din kasi dito yung drugstore sa aming lugar guys, kaya ito may naghahanap talaga sa ating tindahan. Kaya ayan, pwede naman natin idagdag kasi malaking tulong din yan sa atin, no, nadagdag kita at nakakatulong din tayo sa ating mga suki dahil hindi na nila kailangan mamasahe para pumunta sa drugstore dahil dito na sila pupunta sa ating tindahan. At syempre guys, pag bumili din tayo ng gamot, siguraduhin natin na may resibo para ligtas inumin ng ating mga customers. So ako nga guys, dahil may suki card ako sa Mercury, kaya dun lagi ako nabili. Dahil maganda din kasi dun guys, dahil laging bago ang kanilang mga gamot para hindi rin tayo maubusan ng mga gamot guys, ng mga paninda. So ang ginagawa ko naman, pag mag-display ako, pag alam ko na 5 piraso na lang ang natira, 10 piraso, so ayan, pwede natin isulat, no, para makapagdagdag tayo at makapamili agad para hindi tayo maubusan kasi sayang naman ang benta. Ganun ang diskarte ko upang si Tomar hindi malungkot pag pumunta sa ating tindahan pag sinabi nating wala. So Ayan, hindi man agad-agad tayo makakalabas dahil may binabantayan tayo, di ba guys? Mahirap talaga pag mayroon tayong binabantayan. Siyempre, hindi ka agad-agad tayo makakalabas kung wala tayong kapalitan. Kaya ganito na lang ang ginagawa ko, kung ano yung mas mabinta, mas dinagdagdagan ko guys. Kasi tulad ko nga, hindi agad-agad makakalabas na basta-basta dahil mahirap pag walang kapalitan. At isa din sa dahilan guys kung bakit na balik-balikan tayo ng ating mga customer, tulad nga nito, gusto kasi nila yung mabilis tayong kumilos. Tulad nga nito, may magpa-cash in. At ayan nga, inabot lang niya yung pera niya at umalis kaagad siya dahil alam ko na yung number niya. <laughs> Memorize na natin. At yung iba naman ay nakasave dito sa ating cellphone. Kasi nga guys, yung mga customer, aywan ko ba bakit nagmamadali sila lagi, parang may hinahabol, gusto nila pagkadating ay i-assist kaagad sila. Kaya dapat talaga tayo bilang tindera, bilang store owner ay mabilis din tayo kumilos kasi kung mabagal yung tindera na mag-asikaso sa kanila, parang wala, dadaanan na lang nila yung tindahan mo dahil alam nila na mabagal ka. Kaya kung gusto mo talaga na dadami ang iyong mga customer, na balik-balikan ka ng iyong mga suki, kaya kailangan na mabilis tayong kumilos at siguraduhin natin na kumpleto yung ating mga paninda para gaganahan sila magpabalik-balik sa atin. So ito nga guys, talagang pag ganitong oras nakakaantok, tanghaling tapat, kaya gagawa talaga tayo ng paraan para hindi tayo antukin at kung ano yung mga pwede natin gawin, gawin na natin, no? Kasi nga, ayan, tuloy-tuloy yung ating mga ginagawa dahil walang masyadong nagsibilihan. At syempre, pag may nabili, tayo kaagad tayo, no? Unahin natin yung ating mga customer kahit kalat-kalat dyan, kahit nagmamadali din tayo na matapos. So, kailangan pa rin yung customer ang unahin natin para, ayan, makabenta tayo kung naghabol tayo ng benta, no? So, lahat naman tayo naghabol talaga ng benta dahil may mga target sales tayo sa isang araw, guys, o di ba? At dahil din may mga kinukuha tayo, kaya, ayan, kailangan talaga magsipag, no, para makabenta tayo. At ito nga guys, sinusulat ko yung mga konti na lang para tayo pag makapunta sa palengke ay mabibili natin ito sa Mercury kasi nga mayroon mga konti na lang na mga gamot dito sa ating tindahan kasi mabenta kasi ang gamot ngayon guys. Kaya ito, lagi natin i-check para malaman natin kung ano yung konti na lang guys, o diba, para hindi tayo maubusan. So ito nga, natapos na tayo, kaya iayos na natin para ayan, para pag may customer naka-ready na tayo, no. Ay, ligpitin lang natin yung ating mga kalat. Pagdating sa mga gamot na paninda ko guys, mahigpit ako kasi nga may nag-alok dito na ahente daw siya ng mga gamot, hindi talaga ako kumukuha. Gusto ko talaga na ako mismo ang bibili sa Mercury kasi nga, ayan, para ligtas din inumin ng ating mga customer. So yung iba kong mga paninda ay may ahente ako, pero sa gamot wala tayong ahente kaya kailangan ko talaga sadyain doon sa Mercury.
Upang sa ganun hindi tayo maubusan. Kaya ang diskarte ko guys, mas dinagdagan ko na lang yung mas mabenta kasi nga tulad nga ng sinabi ko, hindi tayo basta-basta makakalabas kasi wala tayong kapalitan. So ito nga guys, may nagsibilihan na kaya masaya dahil ang araw ngayon ay Sunday, mabenta ang ating alak. Kaya thank you Lord, thank you sa aking mga suki. So ayan guys, hanggang dito lang muna ang update ko. Thank you for watching. Bye!